Hello guys, good morning na naman. Welcome naman sa ating panibagong vlog. Ayan. So guys, papunta tayo ngayon sa KHOKAK Beach dito sa Cataingan. Ayan, Cataingan Masbate. At syempre, hindi natin alam doon papunta kasi hindi naman tayo taga rito. Ngayon kasama natin si Nonoy. Ayan. Si Nonoy ay ating ah, si Nonoy naka-backride sa atin. Anong apelyido mo, Noy?
Lionel Rabago.
Ah, Lionel Rabago, ayan. Siya, siya ngayon guys yung ating kasama, siya yung ating tour guide dito. <laughs> Ayan.
Guide for today's video.
Ayan. <laughs> So, salamat sa ating mga kaibigan dito sa uh, Cataingan. So, marami na yung ating mga kaibigan. Ayan. So, pag hindi natin alam yung area, andyan sila, handang sumama sa atin at handang tumulong na rin. Ayan. So, ayan guys, kung gusto mo rin pumunta sa baya, ah, sa KHOKAK Beach, pero hindi mo alam, ito, subaybayan nyo ating vlog para makita nyo. Ayan. At kung gusto mo nga pala masubaybayan nyo ating mga vlog dito sa Masbate, please pasupport ng ating munting channel. At i-follow mo na rin ako sa ating Facebook dahil meron tayong Facebook page. Ayan. So andito na tayo guys sa Alimango. Alimango ang tawag dito, no?
Ah, uh, zigzag.
Ah, sigsag. Ay, masabi na Alimango.
Pag sa Alimango gayon, ito sa ano na, yan sa baba.
Ah, sa baba na. Ah, okay. So sigsag pala ito dito guys.
Pero ang tawag sa nila diri zigzag lang.
Ah, ah sigsag. Oo, tama lang na sigsag ah.
Pero sakop ini sa Alimango.
Ah, sakop na. Pero ang Alimango, ano, ah, barangay.
Sitio.
Ah, sityo. Sakop saan?
Sa ano, Barangay Tagala.
Ah, sakop. Ito pala guys, yung Alimango, sakop to ng Barangay Tagala. Kaya, galing ni, ano, ah, Lionel, no, no?
Lionel.
Lionel. Yan, ganda ng pangalan pala ni Nonoy, Lionel. <laughs> Ayan, shoutout sa taga-Cataingan. Please pa-support na ating munting channel guys. Dito liliko na tayo.
Oh.
Yan, so liliko na tayo dito guys. Yan. Pag didiretso ka dyan, papuntang Masbate City yan. So dito, kasi dito naman tayo sa KHOKAK pupunta. Ito yung way papuntang KHOKAK Beach. Yan. Shoutout nga pala sa ating mga kapwa vlogger dito sa Masbate. Mega shoutout. Lalo na sa ating ano, uh, idol na si J M nga. Mega shoutout. At si Cartrang Surprise, Miss Gurimao, mega shoutout. Yan, at kay Primoy, si Katso Moto, mega shoutout. Yan. Oo. Eto na.
So maganda ang panahon ngayon guys. Kahapon gumala ako, nabutan kami ng ulan. So ngayon, ewan ko lang kung uulan naman to mamaya. Yan. Ah, saan yung way, Noy?
Dito lang.
Ah, kaliwa tayo. Yan. So kaliwa tayo guys. Kasi yung pakanan papuntang Lagoon. Papuntang Lagoon dito, yung papuntang KHOKAK. So first time natin guys makapunta dito. Ito yung dating
Ano, dito ginaganap dati yung ano, Bagat-Dagat.
Ah, okay. So guys, dito pala dati ginaganap yung Bagat Dagat Festival. Ayan, ngayon nilipat na dun sa Lagoon. Ayan. So tingnan natin itong KHOKAK, KHOKAK Beach. Tingnan natin ngayon. Kasi parang ah, ano na eh, hindi na ata napapasyalan to dito na yun, oh. Hindi na napapasyalan.
Oo.
Ay, wala na. So silipin natin. Puntahan natin para makita natin guys. Ang dami palang kambing dito. Ah, ay, ganda pala bahay dito. Oh. Ah, diyan. <laughs> Saan punta dito?
Ano yan, uh, San Pedro.
Ah, San Pedro.
Ah, San Pedro.
So, sa baba pala tayo. So, namali tayo guys. Ayan. Kakanan pala tayo guys. Ayan, kung mapapansin nyo, rough road yung daan pala dito. Tapos yung, yung lupa, ah, kulay puti. <laughs> Hindi kulay pink, kulay puti. <laughs> Saan? Ayan.
Pagabaan kita.
Ah, so pababa tayo. Ayan. Pababa raw tayo guys. Wow, ang ganda ng view dito oh. So pagdating nyo dito guys, uh, dapat takbong gwapo lang kayo kasi uh, mabuhangin. Ayan. Delikado to. Delikado sa gulong natin, baka sumimplang tayo. Ayan. Marami na rin nag-vlog dito guys, pero uh, pasyalan lang din natin para naman makita na natin yung itsura ngayon ng ano, uh, KHOKAK.
<laughs> Maganda pala dito dumaan, Noy, pag gabi, no? <laughs> Parang maganda gumawa, gumawa ng ano dito, ng film. Thriller ata. <laughs> Ba, kasi, the wrong turn kita dito. <laughs>
Ano na ulit.
Eh, delikado pala yung kalsada dito, guys. Ang taas. Diretso tayo. Kaliwa, kanan.
Ah, kaliwa.
Kan kanan? <laughs> Delikado.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Okay. Ah, parehas lang. Ah, okay, parehas lang. Kahit saan pala, saan ka pala dumaan dyan, guys, eh, parehas lang yung uh, way papunta doon sa, ano, KHOKAK. Yan. So, siguro, Noy, doon, doon na yung, ano, yung, ah, uh, doon ginanap sa Lagoon yung festival, no?
Dagat.
Kasi yung kalsada dito eh, no?
Mahirap.
Ito mahirap. Doon kasi, ano, uh, ang ganda ng kalsada doon at uh, simentado na. So dito, ito na ba yun? Ah, ito na? Ah, malapit pala, no? Ah, so mas malapit pala itong KHOKAK, guys. Din, di na? Mas malapit pala itong KHOKAK kaysa Lagoon, ha?
Bawal din. Bawal din. May harang.
Ano, saan tayo?
Doon tayo, balik tayo.
Saan?
Balik tayo doon.
Ah, pag ganyan, bawal.
Oo, may harang.
Ah, so bawal pumasok pala daw dyan, guys. So doon tayo. Balik daw tayo, doon tayo daw daan sa baba. Ayan. Ayan. So ito pala yung itsura ng ano, ng KHOKAK. Dito tayo daan.
Oh.
Baba tayo.
Mamaya punta sa sa
Sa tabing dagat. Okay. So gala-gala lang tayo dito, guys. Saan? Saan na dito? Okay, dito tayo. Pero marami pa rin ay nag-ano dito. Nag namamasyal. Lalo mga estudyante.
Oo, oh, mga estudyante.
Ah, estudyante karamihan. So, pero maganda dito mamasyal pag may dala kang <laughs> chicks. Chika babes, yan. Pero hindi tayo sisitahin dito, Noy.
Hindi naman.
Ah, okay. Baka kasi, ay, may mga ano pala, ano yan? Mga bahay o?
Hindi, mga ano yan, cottage yan dati.
Ah, cottage yan dati. Ah, okay.
Hmm. So maganda nga talaga yung lagoon kaysa dito, no? Ayos.
Pero pag na yung mga renovate na lugar, ma maayos na din.
Ah, uh, ang kagandahan lang kasi dito sa Khokak, eh ano, uh, malapit, no?
Na malapit tapos ano, maayos na
Uh, so mag-stop muna tayo dito. Yan. Walang bantay dito, no?
Meron andyan.
Ah, pero okay lang.
Hmm.
Okay. Ayan guys. So, pero ito na yung ano, yung Khokak.
Hmm.
Ah, okay. Yan guys. Dati raw pala yan yung ano, cottage.
Cottage.
Yan. Dati raw pa yan pala guys yan, cottage. Yan, oh. So sa ngayon, empty na. Wala na gaano. Hey boss.
Ton gani.
Ah. Yan, tinawag yung tinawag tayo. Ayan guys. So, yan yung dating cottage pala dito. So sa ngayon, ano na, katiwangwang na ito. Ayan. At ito guys yung makikita mo dito. Yan, kasi first time natin makarating dito. Ayan, yan yung view dito sa Khokak. Ayan. Ayan. So kanina, tinawag tayo. Kasi nga, may bantay kasi dito guys. Hindi ka basta-basta makapasok dito. Sisitahin ka. At syempre, tinanong ko ano yung ginagawa natin dito. Nagpaalam tayo na mag-vlog. So okay naman. Ayan. So kung pupunta kayo dito, magpaalam kayo. Para naman ano ha, uh, legal yung pag-ano nyo dito, yung pamamasyal nyo. Ayan. At syempre, hindi tayo makakarating dito kung hindi dahil kay Lionel. Ayan. <laughs> Ah, shout out na kay Noy.
Shout out sa ano, tropa natin dyan sa <laughs> Cataingan.
Ah, sa Cataingan. Ayan, shout out daw. Ayan. So ang ganda dito. So gagala tayo doon. Doon, no? Gusto ba? Doon, pasyal tayo doon. So sa ngayon guys, ito yung matatanaw mo dito. Oh. Napabayaan na. Napabayaan na itong uh, beach dito. Ayan, dami ng basura. Ayan, oh. Pero kung ano to ha, pero kung malinis to guys, ang ganda tingnan nito. Ang ganda ng ano dito, oh. White sand pala dito guys. Ang linis ng tubig. So nagkakaroon lang siguro ng basura dito pag uh, maalon tapos maulan, no, Noy. Yan, ang ganda. Puting-puti pala yung ano dito, oh. Yung buhangin. Ayos. Okay guys, andito na tayo ngayon sa Khokak Beach. Ayan, kakarating lang natin at syempre hindi tayo makakarating dito kung hindi nat kung hindi dahil kay Leon eh.
Lionel.
<laughs> So guys, salamat kay Lionel dahil dahil sa kanya uh, tayo nakarating dito. Ayan. So syempre, uh, mag-iikot-ikot tayo dito para makita nyo yung area dito sa KHOKAK, no? At nga pala guys, uh, papasok na pala ito sa mundo ni Y T. <laughs> Magbablog na rin to, kaya pasupport na ang kanyang channel pag nakagawa na siya ng ano, ng YouTube channel niya. Ayan.
Sa YouTube channel lang, video na lang kulang.
Oh, meron na pala siyang <laughs> YouTube channel, video na lang pala yung kulang. Ayan. So i-ano mo sa akin para mai-promote natin, no? Ayan. So ayan guys, lakad-lakad lang tayo dito. Ang ganda dito, ang ganda. So ang linis ng tubig, ang puti ng buhangin. Kaya lang, syempre yung dito sa gilid, di ba? Makikita niyo yung sa gilid, ayan. Ayan. So napabayaan ito guys. Pero nagkakaroon lang dito ng basura pag maulan, maalon. Ayan. Siyempre, yung alon at ano, yung sama ng panahon, yun ang nagdadala, nagdadala ng basura dito sa ano, uh, KHOKAK. Ayan. Pero ang ganda dito guys, ang ganda. Ang linis ng dagat, ang ganda maligo. Ayan. Ayan. At ang kagandahan lang dito pala, kung dito ginanap yung ano, yung uh, bagat-dagat, di ba? Yung bagat-dagat, eh ano, ang lapit lang pala dito. Malapit itong KHOKAK Beach kaysa Lagoon. Ayan. Ayan. Ganda dito guys. So kung gusto niyo pumunta pala dito, magpaalam lang kayo para hindi kayo sitahin kasi merong bantay dito, no? Yan, ikot-ikot tayo dito. Ayan guys, so andito na tayo. Ayan. Ito guys, kung mapapansin nyo, ito mahaba to yung kalsada na to. Ayan, parang pantalan lang. Yan. Ang ganda dito guys pumunta. Tapos ang kagandahan nito, napakalinaw ng dagat oh. Ito yung magandang ano, uh, spot pag nagpi-fishing ka, mga ganito, yung mga mabato. Kasi maraming isda dito. Ayan, ang ganda oh. Ganda ng view dito guys oh. Yan. So ang ganda pala dito sa ano, sa KHOKAK. First time natin makarating dito guys. Ang ganda dito. Ayan oh. Yan. Ayos. Yan. Pasyal kayo dito guys. Sulit yung travel nyo dito. Ayan. At siguro sa pagpunta natin dito ulit, possible gaganda pa to lalo. Sa, sa ngayon, napabayaan lang kasi nga sa pandemic na nangyari. Ayan, pero baka nitong taon o sa darating na taon, aayusin to. Gaganda to guys, maniwala kayo. <laughs> Ayan. So dito, ikot-ikot lang tayo. Ganda. Ganda maligo dito.
Ito, Noy, anong area to dito, Noy?
Ayan, pag dito, mag ang area dito, doon sa ano sa uh, unahan, gutusan na 'yon.
Ah, Gutusan na, yun doon na area.
Hmm, gutusan na.
Ah, okay.
Yun na area.
Okay. Ayos. So, Gutusan na pala guys yung area na yun doon. So, malapit lang pala yung Gutusan dito sa Khokak. Ang linaw. Grabe. Dito maganda mamingwit, Noy.
Kaso bawal.
Oo, kaso bawal nga lang. Kasi private property to. Yan. Ito, ang ganda oh. Linis. Linaw. Grabe.
Pero dito doon pwede.
Saan?
Doon banda.
Ah, dyan lang. Pwede dyan. Sa gilid lang. Ah, wag lang lumapit sa ano no, sa resort. Ayan. Ayos. So ayan guys, palabas na tayo. So kung gusto mo pala ma-update sa ating mga video, mga vlog dito sa Masbate, please pasupport na ating munting channel. At i-follow mo na rin ako sa ating Facebook dahil meron tayong Facebook page. Yeah. Okay na, paalam na to. Hey sir, salamat.
Salamat, sir.
Salamat. <laughs> Abo. <laughs> Ayan. So palabas na tayo guys.
Malinaw ka mag-exit.